Na naririto, alhamdulillah. At pinapanalangin natin na tayo ay magtagumpay, magtagumpay ka nga dito sa mundo, ibabaw, at higit sa lahat sa kabilang buhay. At higit kailanman at itong buwan ng Ramadan, dahil nasa kalagitnaan po tayo ng ating fasting sa buwan ng Ramadan, at panatilihin natin, mga kaibigan, i-grab natin, i-google natin ang ating mga natitira na mga araw sa buwan ng Ramadan, sa paggugol nga ika nga sa mga amalun salih na kanais-nais naman po na gawain ng isang Muslim kapag ka dumating ang Ramadan. Kinakailangan po natin na magsikap at bilang paalala din sa aking sarili at higit sa akin, sa aking mga kapatid, kayong lahat, kung maaari sana, kung hindi pa tayo nakapagplano on that time, meron siguro <laughs> hindi pa nakapagplano kung ano yung kanyang gagawin, kung ano yung kanyang gagawin sa Ramadan na 'to. Dapat kasi ay bawat isa sa atin ay maipamuhay natin yung lahat, lahat. Actually, lahat ng oras na 'to, as much as possible, na magamit natin sa ibadah. Yun ang sa akin. At mas mainam kung mayroon kang plano, mayroon kang plano na gagawin mo sa oras na ito, sa araw na ito, tomorrow, after tomorrow, para sa ganun, wallahi, makakarami ka ng mga gawain sa oras na kailangan mo. Kaya ito yung oras natin, alhamdulillah, di ba? So, yung hindi pa nakapagplano, kailangan sabihin mo, ilan ba yung itatasbih ko bukas? Ilan ba yung gagawin kong sadaka bukas? Dapat nakaplano na po yun. Opo. Kasi nga, pag yan ang ano, mayroon kang injazat, kung tawagin sa mga, ito, mga kapatid natin na meron silang mga Islamic Center, no? Injazat. Yung achievements. Kinakailangan po natin yan. May magsasabi ng bid'ah, pero sa ating sarili, kailangan natin na i-evaluate ang ating mga sarili from now on. From now on, hanggang sa matapos ang Ramadan. But supposedly, dapat ginawa po natin 'to nung nakaraan. Ilan ba yun? Kailan ba ako mag-start na magbasa ng Quran? Ilan ba yung ibibigay ko na topic on this Ramadan? Ilan ba yung gagawin kong vlog about mga tasbihat natin, ang ating mga salah, at of course, ay mga tasbihat natin, ang ating mga salah, at of course, ay itong tarawih. Sana naman, lahat po ay magpasalahan natin hanggang sa magwakas ang buwan ng Ramadan. Nakakalungkot man, napakadali po ang panahon, napakabilis ang paglipas po ng oras at araw. Ganun pa man, ay mayroon po, marami pong natitirang mga araw pa. May chance po tayo, inshallah, At mga kaibigan, yun po ang aking nasiha para sa aking sarili at pagkatapos ay sa inyo na mga kapatid ko. Sana nawa ay magkita-kita po tayo muli na masaya at malulusog, of course, nasa magandang katayuan ng kanilang health, ang kanilang pamumuhay. At the same time, sana nawa ay makabalik din si kapatid dito lalong madaling panahon at makaambag din siya. Lalo-lalo na dahil siya po ay nagtrabaho sa Islamic Center, na mas marami po siyang maengganyo na pumasok sa Islam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa akhiru da'wana wa alhamdulillahi rabbil alamin.
So, pakinggan natin si Anwar, baka may masasabi siya, inshallah, sa pagpapakain niya sa atin. It's buwan ng Ramadan at of course, hindi na tayo isa-isa magpasalamat sa kanya, but mas maganda yung marinig natin anong meron sa Ramadan at kumusta na ang buhay at ano ang pwedeng ma-share natin, inshallah, sa pangkalahatan. Ikaw yun, Shunga. Dito ka. Ba't ka nakaganon?
Ikaw na.
O, ikaw na. Ako nga magko-conclude.
Sige, tapusin mo na. Ikaw na magsabi na sabihin mo. Conclude na naman sabihin ko. So, inshallah.
Pag may mga words tayo, may
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mga kapatid, unang-una ay pasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa buwan na ito, at pinakamabiyayang buwan, no, sa lahat ng buwan. So, alhamdulillah, ito ay niloob ng Allah, kadar ng Allah na tayo pinagsama-sama, no, sa mga sandaling ito na hindi natin ini-expect, no? Even we plan it, but alhamdulillah, ang iba hindi natutuloy, no? But alhamdulillah, sa dami nating ginagawa sa buhay, abalang-abala, yung buwan ng Ramadan, ito yung napaka-special sa atin. Unang-una sa pamilya natin. Mas nabibigyan natin ng halaga yung pamilya natin. Pangalawa, yung ating mga kapatiran, no? So, yun, nagpapasalamat ako sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na patuloy yung binibigay yung biyaya sa atin. Maging mga pagsubok man ito, ito man ay mabuti o hindi, ay ito biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ako'y nagpapasalamat dahil nandyan kayo. Nandyan kayo upang sumuporta at mag-advise sa bawat isa. So, ganun nga, nasiha. Ang ating pananampalataya ay puno ng nasiha, puno ng pag-advise. At doon tayo lumalakas. At napaka-importante sa isang kapatid na huwag niyang hayaan na siya ay mag-isa lagi. No, huwag niyang hayaan yung kapatiran sa Islam. Kasi yun ang napakahalaga. Yan ang tutulong sa iyo. Hindi nag-isa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang itaguyod ang Islam. Nandiyan ang kanyang mga sahaba. So, kaya napakahalaga, simula nung kami ay nagsama-sama sa aming kapatiran sa Shotokan Karate-do Dawah Association, at the same time, meron kami club for the Islamic Center. At this time, masha Allah, meron siyang branch sa online at alhamdulillah, mapapatuloy natin sa Islamic Center ng Da'wah na pinamumunuan natin. At ito ay dahil sa ating kapatiran.
Dahil sa ating malakas na samahan, doon na tayo huhugot ng lakas sa bawat isa. At doon tayo nagkakaroon ng tamang kaalaman. Kasi mga kasama natin, masha Allah, puno ng kaalaman sa Islam. Tulad nila Ustadh Limudin, wala dito. Meron tayo, masha Allah, kung isipin natin kung nakapag-aral ito sa Darusainad, sila yung nagagabay sa atin. At bukod dito, masha Allah, ang dami pinag-aralan nito. <laughs> Ay, ka tumatawa. <laughs> So, marami kang matutunan dito ng mga hindi lang kalokohan. <laughs> Hindi, masha Allah. No? Since 2014, as you remember, no? Ikaw isa sa mga naggabay sa akin. Single pa ako noon. Hanggang sa alhamdulillah, hindi ko ini-expect na magkakaroon ako ng pamilya dito sa Saudi Arabia, no? Nagkaroon ng anak. Subhanallah, kung isipin natin yung ano, yung nakaraan, ano yung nagpapalakas sa atin? Yung pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung tayo ay minulat na ng ating magulang sa paniniwala sa Diyos, lalo tayong lumakas dahil nandito sa katotohanan. Tama at maayos ang ating sinasamba. No, masha Allah. So yun po, jazakumullahu khairan sa pagpunta. Nawa patuloy tayong gabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hanggang sa matapos itong Ramadan ay, masha Allah, lalong lumakas ang ating da'wah sa, hindi lang dito, lalo na sa Pilipinas, insha Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So, conclude ko na kasi actually, mamamaalam kami for the meantime. At
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duterte.
At ano, baka makabalik kami, inshallah, if it in case na mayroong chance na may umrah. Pero hindi sa center, mag-uumrah ako sa ibang center bilang lecturer nila. So, baka makabalik ako sa last 10 days of Ramadan at bakasyon din namin sa Mahad. Oo, kasi yung sa Mahad, ang calendar of activities nila katulad ng Saudi. Lahat ng kanilang mga ano. So, bismillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay paulit-ulit tayo nagpapasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dami ng mga biyaya, sa dami ng mga pagkakaibigan, sa dami ng mga oras, sa dami ng pinagsamahan, sa sobrang daming mga memories, pero nananatili at matatag ang ating kapatiran dahil sa relihiyong Islam. Kasi kung hindi sa relihiyong Islam, lahat mga organization at mga samahan na hindi patungkol sa Islam ay napakabilis matibag. Napakabilis mawala. Yung iba nasa Saudi lang, pagka sa Pilipinas, hindi sila magkakakilala. But sa atin is kung makikita natin, since 2011, nung nasa Alhamra Islamic Center tayo, mga estudyante pa nung sila Ali, mga ngayon, mga mangangaral na to, masha Allah, ito mga estudyante pa to eh. Ay, sa Alhamra nga, sa Alami. So, 2011 hanggang ngayon, kung makikita natin yung kapatiran natin, mas lalong naging united, United sa paggawa ng mga mabubuti. Although hindi maging united ang mga bawat isa dahil magkakaiba ng opinion, pero nagkakaisa tayo dahil nga sa ating pagpupursige na maipalaganap ang relihiyong Islam. At of course, lagi nating tatandaan ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran na kung saan kanyang sinabi na at kayo ay naging magkakapatid sa relihiyong Islam nang dahil sa kanyang pagpapala. So kung wala ang pagpapala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maari ang ating kapatiran ay hindi siya mag-bloom, ika nga, hindi siya mag hanggang 10 years. Ito, decade na eh. Decade nang inabot. At ang organization natin na SKD, ang ating vice president at ang ating president, ang mga members, mga mashallah, mga champion, tingnan mo, mga naging kalbo na. No? Pwede pang isa lang sa committee kahit wala tayong training, pero pwede tayong sumali. Anytime na may tournament ang Saudi Arabia.
Basta wag lang busog.
So, ibig sabihin nito ay kahit wala tayong physical na training, pero yung ugnayan natin, yung kapatiran natin ay buo at intact.
Napuputol.
At hindi siya plastic na katulad ng ibang organization na kung wala kang makuha, wala kang benefits, ay hindi ka pupunta. Dito ay wala naman tayong ano dito, kundi inisip natin dito ay sharing of good ideas. At yun talaga ang nag-inculcate sa ating mga sarili at dumating sa ating mga anak at dumating sa ating mga pamilya. Katulad ni Anwar, nakita natin yung kung paano yung Islam. So, yun yung isa sa mga bagay na dapat nating ipasalamat. Bago tayo mag-end, ay kailangan nating magpasalamat sa nag-sponsor ng ating iftar. Okay, maraming hadith patungkol sa pag ikaw ay nagpa-iftar sa mga tao na ano. So, hindi natin isa-isa, napakalaking gantimpala. At the same time, paulit-ulit tayo magpasalamat sa mga taong nagbibigay sa atin ng importansya at saka mga ganito dahil sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sino mang hindi nagpapasalamat sa mga tao ay hindi rin nagpapasalamat kay Allah. So, kailangan tayo magpasalamat sa mga taong nagbibigay sa atin ng mga ganito dahil sabihin natin na every time na pupunta ako dito, parang sawang-sawa ng aking bayaw. Pag hinatid niya ako dito, kakain na naman tayo ng bulalo, ng ano.
Munggo.
Pero ako kasi, kapag in-invite niyo ako, talagang simple lang akong tao. Alam niyo naman, hindi ako maarte, di ba? So, munggo lang at saka, ano ay, okay na to, no? Okay na yun sa akin.
Yun ang maganda, sir.
Oo.
Hindi namimili.
<laughs> So, anong tawag nito?
Hindi mapili
Maraming maraming salamat. At naway, inshallah, nasa pangalawang week na tayo ng buwan ng Ramadan. Yun nga sabi ni Abu Zainab na hindi pa huli ang lahat upang gumawa tayo ng maraming mga ibadah katulad ng umrah, na mag-umrah tayo. Kung hindi tayo nakapag-umrah ngayong Ramadan, mag-umrah tayo. Dahil maraming mga riwaya na kung saan isa na doon yung kapag ikaw ay nag-umrah sa buwan ng Ramadan ay parang nag-umrah ka, no, ng Hajj na sa isang riwaya din nakasama din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, hindi natin alam kung kailan tayo mananatili sa Saudi Arabia. Ang dami natin, masha Allah, ang SKDA kapag tayo ay nagkarating puno ang andami, saan na sila?
Tayo lang ang natira dito. So, mahal pa rin tayo ng Allah, nananatili pa rin kahit gaano man tayo kabisi sa ating mga personal na mga pag-aaral, personal na mga career, personal na problema o ano pa man sa family natin, wag na wag mawala sa ating pag-aaral sa Islam. Kasi ako at the age of 40, it begins sa akin yung pag-aaral. Doon ako nag-bloom. Parang mas minahal ko yung pag-aaral ngayon sa Islam. At the age of 40. Parang gusto ko pa, gusto ko pa. Kaya nga natatawa ako eh. But nakaka-in love mag-aral sa Islam, lalo na sa lugha. Nakaka-in love kasi doon mo maunawaan na, ay, ito pala yung, halimbawa sa Surah An-Naba, sa Surah Az-Zalzalah, yung tafsir nila, ang galing ng pagtatafsir nila. Parang nahihiya ka na pag nagpapalaganap ka ng Islam na yung kaalaman mo lang na magaling ka lang magsalita, pero pag naunawaan mo at naintindihan mo at narinig mo yung mga nagtuturo na yun ang tinapos nila, maiiyak ka at mahihiya ka dahil ang gagaling nila, masha Allah. Gusto ko maging ganon. Parang ganon, di ba? So, I hope, inshallah, hindi huli ang lahat sa atin mag-aral, o mag-aral sa Western education, mag-aral sa ano pa man, pero pinaka-the best na pag-aralan natin ay ang ating relihiyon, ang jurisprudence ng Islam, dahil anywhere magagamit natin yan. At the same time, yung lugha, dahil nagsasala tayo, Surah Al-Fatiha, tayo ay nagdudua ng mga Arabic o ano pa man. So, kailangan natin yun. Ako, for more than 10 years, alam ng bayaw ko yan. I hate Arabic speaking. At alam niya ni Abu Zainab, parang hindi naman sa hindi ako matututo, pero hindi ako interesado. But nung pinag-aralan ko to, parang sabi ko, nagsisi ako for more than 10 years na bakit hindi ako nag-aral.
Dapat pala.
Di ba? So at least, kaysa magsisi ka sa end of your life, sabi ko kahit 40 na ako, gusto ko mag-aral. So doon nag-begin yung journey ko. So I'm encouraging everyone na kahit sa Islamic Center lang every Friday. At kapag may kaalaman ka sa Islam, hindi yan pwedeng mag-bloom hangga't hindi ka nag-share.
Tama.
Kasi maraming mga may kaalaman, nahihiya naman mag-share. So, makakalimutan mo yun. And then isipin natin lastly, every time na may kapatiran tayo, every time na may pakainan, every time na pupunta kayo sa mga lahat-lahat, happy kayo, huwag niyong kakalimutan yung boundaries, yung hindi ka lalabas sa panuntunan ng Islam. Kasi minsan nagagaya na natin ng ibang organization. Yung halakhakan na sumusobra, no? Parang mga estudyante ba 'to ng Islam? Parang sumusobra minsan. Or ginagaya natin yung ugali nila. So, wag tayong
lalagpas.
Lumagpas sa hangganan doon kasi ang tatak natin is napaka-unique. Kapag Muslim ka, nakikita doon yung magsalita ka, mag-smile ka, lahat, huwag sumobra. Kasi minsan dahil, siguro dahil walang tumutulig sa atin or nagko-comment or nag-ano. So, inshallah, lahat ng natutunan natin sa Islamic Center, isabuhay natin. Yun yung alam para sa akin lang.
And then, alam niya ni Ustadh Abu Zainab at saka lahat kayo na pinangarap ko din maging full-time na da'iyah. Noong nasa HR specialist ako dati. Sabi ko, pag umupo ako doon sa mga upuan nila Ustadh Hassan Juralba, gusto ko din maging full-time. At anong Islamic Center dito na hindi ako nakapag-volunteer? I think, alam niyo ni Abu Zainab, lahat ng center dito sa Jeddah, lahat ko yan napuntahan. At sabay-sabay ako naging volunteers doon. Ang gusto lang nila magpashahada. Noon yun. No, wala na ngayon. So, ibig sabihin nito ay yung kaalaman natin. So, hindi ko in-expect, pero tingnan nyo, ibinigay ng Allah at the age of 40, naging full-time na lang ako na, ano, da'iyah. Na yun yung gusto ko dati eh. So, ngayon, mas ginusto ko na naman na mag-aral na lang. Mag-aral na lang. So, hindi tayo nag-aaral para sabihin na, "Okay, maging magaling na ako." Hindi. Ang sa akin lang is gusto ko talaga mag-aral kasi ayokong tumanda na hindi ko nauunawaan ang tafsir ng Quran.
Masha Allah. Pagkaloob na.
Kasi ang galing, nandun na yung magaling ka magsalita eh. Pero mas maganda yung magaling ka magsalita pero malaman at nauunawaan mo yung binibigkas mo. Okay? So hanggang doon na lang kasi alam ko naman na kapag nagsalita ako ay yung iba dyan ay ano naman. Okay, ganito. So, Oo, more than 10 minutes na nga eh.
10 minutes na.
So maraming, maraming, maraming salamat. At I hope, inshallah, maging barakah ang ating pagkain. At magkita-kita pa tayo muli, paulit-ulit. Ilang beses na tayo naging ganito. But, masha Allah, tabarakallah, pagyamanin ng Allah ang ating mga puso at pagyamanin sa kaalaman ng Islam. At lahat ng mga na-share natin na kahit 1 riyal sa regarding sa kapatiran natin na inshallah ay maging multiplied ito sa inyo.
Allahumma amin.
Mas maging one dozen pa ang pamilya mo. At naway inshallah magsama pa tayo sa mga ano, inshallah.
Apat lang muna.
Okay. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam.
Buti lang di pinokus, no?
Warahmatullahi wabarakatuh. Mahirap kasi magsalita na maraming naka-live.
Makasayos.
Oo. Pag hindi ka naka-live, makakarinig na naman.
Yan na yung conclusion mo? Yan na yan?
Okay na yun. Maraming salamat. Yun na kasi alis na ako.
Oh, palot mo na.
I think
Tama, sa gitna naman tayo.
Walang problema, inshallah. Pakipack na tayo, dalian mo. At saka kasi, baka mag-isip, magbago pang isip nila. Akala niyo hindi ako magtitip.